If ever uh, mag, uh, mag-prosper yung kaso na yan sa prosecution, kaya-kaya naman yan ni Pangulong Duterte harapin. Wala yan. Non-issue yan. I don't know. Why? Meron bang nag-complain na papatayin siya? Wala naman siguro. At uh, kusang loob lang na papayal ang C I D G ng kaso laban sa kanya. So that's something to think about. Usually, yung gano'ng mga krimen, kung yung mga ganyan kaso, may complainant talaga, di ba? The complainant should be a private uh, complainant, lalong-lalo na yung, yung grave threats yan or what. Then there's there's nobody complaining. And uh, out of the blue, C I D G is filing its case against the former president. If they feel that that's their duty, then do it.
Kung ikaw pa yung P N P chief at may ganong nangyari, how would you advise the C I D G?
I will tell my C I D G director, stop it. Stop it.
Hindi ba serious offense yung sabihin pagpapatayin yung labinlima?
Kung uh, totoong papatayin talaga, kilala naman natin si Pangulong Duterte kung paano niya magsalita, magbiro. Kung may balak siyang patayin, hindi, bakit, bakit sasabihin pa niya in national T V na patayin?
Sabihin.
Very clear na nagbibiro lang, papatawa lang yung tao.
Hmm.
Eh, ang problema dyan, walang, walang fifteen senators na nasaktan, ang nasaktan ang C I D G. No one among the fifteen senators na papatayin na nagko-complain. Kasi wala naman talaga ang pinangalanan, di ba? No complainant, no case. Ha?
Naging police investigator kaya meron bang ano, tingin niyo may na-violate ba? May criminal offense ba na commit?
It's how you interpret. Kung talagang desidido kang i-file, hanapan mo na paraan. Sabi nga, para-paraan lang yan eh. Para-paraan lang yan. Pero let's wait for uh, what? Pagdating dyan sa prosecution, kung magpo-prosper yan.